Tara, samahan nyo akong bumili ng mga kakanin. Yan, ang dami nilang binibentang kakanin, no? Ang sasarap. At saka, ayan, may suman, kasaba, ang dami. At napabili ako ng turon. Paborito ko yan eh. Tsaka yung kasaba, suman. Masarap din yun. Tsaka yung chicken skin. Dito lang to sa may Exit one Metro Station. Pinuntahan ko pa talaga dito, no? Nakabili lang ako. Dito talaga ako bumibili pag nakakamiss ako ng ano, na namimiss ko yung kakanin. Dito ako bumibili sa may metro. Ayan, sa may exit one lang to. Exit one. Ayan, palabas na ako niyan. Ang init.
Hello.
At may naka-holding hands pang, hmm, sana all na lang at maghihiwalay din kayo.
Wala
<laughs> Ang sama, eh, sorry naman.
Hello.
<laughs> Charis lang. Joke lang yun. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Sana all na lang mapapana all.
Wala Hello.
<laughs> Charis. And pauwi na ako niyan. Mainit na. Hindi ko maintindihan yung pakiramdam ko. Kasi nga, wala pa akong ligo niyan. Kasi nga, tamad na tamad akong lumabas ng bahay. Pag wala talaga ang pasok, pag day off, tulad ng day off, hindi talaga ako nalabas. Tinatamad ako. Mas gusto kong magmukmuk sa bahay. Magmuni-muni. Ganon. Mas gusto ko yung ganon. Tsaka mag-relax buong araw. Ganon. Kaysa maggala-gala. Pero okay lang. At may Lazada dito. Ayan. Lazada. Welcome to Lazada. Siya, uwi na ako. Babush na sa inyo. At wala pa ako ligo. Bye.